Paibugon ta mo, lami kayo ang ano. Saan ni siya? Cucina Margherita. Mao na akong gusto ang mga brioche. Napoy mga sa. Tanaw na ako. Agoy, hapit na nahurot. Akong paborito diri katong olive.
Scelti da noi.
Mga sweet Daghan kayong namalit.
Dei brani più votati dai
Kanina lang siguro multi cereal. Ara. Wa sa kog ano, unsa akong kaon? Brioche. Kaning brioche sa ano, 49 lang. Vegan. Ano? Paibugo na lang kamo ha. Ah, sila yung mga blackberries.
Che fossi soltanto mia.
Mga grapes.
Ho cercato di dimenticare.
Ibugon pa mo. Sa ako sa barato ra. Dito ko. Nag-sale sila oh, pero bugat kay dad. Magbaklay ra ko tagpilang avocado diri. 119, okay. Nakuha ko isa. 119. Puno kaayo. Unsay mahilig chocolate ka. Ibugon lang ta mo. <laughs> Di mo kong palit anak kay tamis kaayo. Diri lang ta sa mga ano. Kani siya o pa, mao ni siya nindot pa hiyos. Kauban sa sombrero. Napod sila eh, kan mushrooms barato ra. Napoy ready na. Nabagi daghan kayong pang ano, pang pamahaw.